Wala na akong hihingin pa, wala na. Pero, teka lang. Naririnig ko yung kanta mo kanina.
Ano yun? Dami ko.
Uh, gusto mo lang sa buhay ay...
Yakapin ako. Gusto ko lang sa buhay ay yakapin mo ako. <laughs> Nilalamig kasi ako kanina pa eh.
Tsaka, tsaka narinig ko na naghahanap ka pa ng cuties sa Birmingham.
Ano ka ba? Charot-charot lang yun. Andito naman na. <laughs> Pero bago yun, pwede ba tayo mag-hello sa I G ko, ay Instagram stories ko? Pwede ba kayo mag-say hello? Alright, in three, two, one! Hello, Birmingham!
Wow, napakaraming tao.
Hello, one more time, let's go! Hi!
<laughs>